So girls, anong gusto nyo? Tatawag tayo ng taxi o magda-drive? Mas gusto ko i-drive yung car natin. Mas comfy. Girls, okay lang ba yung itsura ko? Oo, Nat, maganda ka.
Oo, Nat, maganda ka. Okay yung damit mo.
Okay yung damit mo. Girls, okay lang ba yung itsura ko? Tingnan nyo nga yung skirt ko, hindi ba masyadong maiksi? Ang init kasi. Huh. Oo, maganda yung itsura mo. Thanks, Kitty.
Ah, ganun girls, kasi kayo lahat nakaporma. Ayaw niyo akong isama kasi ang pangit ko dito sa costume ko. Maiiwan na nga lang ako.
Mascot, mag-girl shopping kami. Tsaka dadaan kami sa park. Magda-drive-thru kami sa fast food. May gusto ka?
Gusto ko yung malaking burger tsaka malaking fries.
Okay, mascot, mamaya na lang. See you! Bye, mascot! May training tayo bukas. Huwag kang magpuyat, ha? Bye!
Girls, ingat kayo. Wait ko kayo ha.
<laughs> Mag-shopping tayo ng bagong damit. Oh, hi, Sir Mike!
Hi girls, saan kayo pupunta? Ba't nakaporma kayo? Ang gaganda nyo ngayon ah.
Girls, mukhang naharang pa tayo sa checkpoint. Hindi yata tayo matutuloy.
Tuloy.
Teacher Mike, magsha-shopping kami. Tsaka nagpabili ng food si Mascot.
Pinayagan ko ba kayo?
Teacher Mike, nakalimutan mo na ba? May deal tayo last week, di ba?
Ah, ganun. Nagiging makakalimutin na ako. Basta, umuwi kayo maaga ah.
Okay, Teacher Mike! Okay, pink car. Lalabas tayo ngayon. Diana, huwag ka na magsalita. Tara na. Oh my God, yung mga basketball players parating. Girls, ano ba yan? Ayaw mag-start ng car. Bakit ngayon pa? Nakakainis. Wrong timing naman. Diana, anong ibig mong sabihin ayaw mag-start ng car? Ibig sabihin, magta-taxi tayo. Nakakainis naman. Ano bang problema ng kotse na to? Bakit ayaw mag-start? Hello, basketball players.
Hi. Bro, tingnan mo. May lakad yata yung mga girls. Makakalabas sila? Ewan ko lang, tingnan natin.
Ano bang problema mo? Bakit ayaw mo mag-start? Nandiyan na yung mga basketball players. Eh di magpatulong tayo. Anong problema? Girls, hindi natin kailangan ng tulong nila. Tara na nga. Girls, try nyo i-push, okay? Papaandarin ko. Ready? Okay, Diana.
Okay, Diana.
Kaya lang hindi ko ma-push yung car kapag nakatingin yung mga basketball players.
Players.
Smiley, Timur, anong tinitingin-tingin nyo? Umalis nga kayo dito.
Ano? Bakit naman kami aalis? Oo nga, tinitignan lang naman namin yung mga ilaw eh. Ang ganda ng mga ilaw oh.
Ah, ganon yung mga ilaw. Kunwari pa kayo. Nakakainis talaga. Bakit ngayon ka pa nasira kung kailan pinayagan kami mag-shopping? Nakakainis. Palpak yung makina mo. Pinapahamak mo kami.
Smiley, maiinit yung ulo nila. Sira yung kotse nila eh. Kailangan nyo ba ng tulong namin?
Ano? Tulong nyo? Hindi, no? Baka itong si Dima matulungan tayo. Oo, Kitty, baka nga.
O ano Diana, sira yung kotse mo? Gusto mo, hatid ko kayo kung saan kayo pupunta eh.
Sige! Anong sige? Two-seater lang yan. Hindi tayo kasha. Dima, thank you na lang.
Okay lang naman Diana, dito ka sa tabi ko sasakay tapos yung dalawa dun sa trunk.
Ano? Sa trunk? Dima, thank you na lang. Pero hindi sasakay yung mga girls ko sa trunk mo.
Smiley, mukhang dinidiskartehan ni Dima yung mga girls natin ah. Oo nga eh. Hoy Dima, ano problema mo? Tigilan mo nga yung mga girls namin ha. Ah, sino ba nagsabing girls nyo sila? Ang alam ko iniwan na nila kayo, di ba? Diana, kayo pa ba ni Smiley?
Dima, umalis ka na nga. Pati kayo mga basketball players.
Pati kayo mga basketball players.
Alam mo, Diana, time na to buy a new car. Alam nyo, nakakainis. Ang ganda-ganda natin. Tapos sira yung kotse natin. Nakita pa tayo ng mga basketball players na yan. Girls, alam nyo ba kung magkano yung new car? Basketball players, umalis na nga kayo dito. Girls, doon na nga lang tayo sa trailer. Magmojito tayo. Tara. Diana, tumawag na lang kaya tayo ng taxi. Oo nga, Diana. Girls, wala na ako sa mood umalis ngayon. Bad trip na ako.
Kawawa naman sila Diana, oh. Mm-hmm. Kaya ba natin gawin yung kotse nila? Ano? Wala tayong alam dyan. Hindi naman tayo mekaniko. Oo nga pala. Tara, mag-training na tayo.
Pizza, igawa mo kami ng mojito. Okay, girls. Pero hindi ako chismosa ha. Makinig kayo. May sasabihin ako. Ano yon? Anong nangyari? Hindi ko na kayang manahimik. Sasabihin ko na talaga sa inyo, girls. Ano nga yun? Sabihin mo na. Frogs, wala ba kayong magandang gagawin kung hindi pagchismisan kaming mga bunnies? Ano? Happy kayo kasi bad trip kami? Huwag niyong isipin yung sira naming kotse. Bibili kami ng bago. Pizza, tatlong strawberry mojito nga, please. Okay, girls. Wow, bibili kayo ng bagong kotse. Pasakay ha. Pag-uusapan namin kung ano yung nakikita namin dito sa country house. Sira naman talaga yung kotse nyo. Anong problema? Bawal ba pag-usapan yon, ha? Tsaka bakit? Bawal ba kayong pag-usapan, ha?
Diana, ano pang ginagawa mo dyan? Tara, hatid na kita.
Dima, thank you na lang.
Diana, may alam ka ba tungkol sa mga diamonds?
Ryan, syempre girl ako, no? Marami akong alam tungkol sa diamonds.
Diana, look oh. Real diamonds yan. Binili ko kahapon. Ang ganda, di ba?
Ryan, niloloko mo ba ako? Irregular zirconia lang to.
Diana, wala ka kasing alam sa diamonds. Thomas, sabihin mo nga anong singsing to? Ah, diamonds.
Thomas, huwag kang sumasama dyan kay Ryan. Bakit ba gusto mo siyang kasama, ha? Layuan mo siya. Ayoko siya.
Pero kaibigan ko siya.
Alam niyo guys, hindi ako naniniwala sa Ryan na yan. Saan naman siya kukuha ng pambili ng diamond ring, no?
Pinag-ipunan daw niya yan ng one year.
Bakit naman ako maniniwala sa kanya? Kahit ako naman pwede kong sabihin, isang taon ako nag-iipon. Tingnan mo nga, Ryan, wala nang naniniwala sa'yo, kahit nga yung mga losers.
Hoy Karina, hindi to fake no? Kung gusto mo, papakita ko yung certificate. <laughs>
<laughs> Bravasti, tingnan mo si Ryan, may diamond ring. Ako, wala. Tingnan mo.
Hindi mo na kailangan ng diamond ring. Kahit wala yun, maganda ka pa rin.
Bravasti, sa tingin ko nagsisinungaling ka. Ayaw mo lang akong ibili ng diamond ring eh. Tama na nga yung diamond ring na yan. Hindi naman yan importante. Di ba, Ryan?
Not for me, girl.
Ryan, huwag kang maniwala sa kanila. Ang cool mo kaya, tsaka fashionable. Just be yourself. Guys, ano ba? Aalis pa tayo? Okay guys, see you later. May gagawin pa kami. See you tonight, bye. Bye!
Diana, baka mag-change mind ka. Nandito lang ako.
Bye, Dima! See you later, okay? At saan naman sila pupunta ngayon? Baka bibili ng bagong car. Siyempre, mga milyonarya sila. Sabi lang nila yon. Pagagawa lang nila yung car nilang sira. <laughs>
Ano ba ginagawa ni Zalina tsaka Abby sa toilet ng tagal? Baka mamaya nag-girl talk lang. Guys, okay lang ba sa inyo? Dito nakatira yung Abby niyan. Ako ayoko eh. Zack, ano bang problema mo? Okay lang yan. Masasanay ka rin, no? Ayaw mo yun, may friend si Zalina. Hoy Taba, anong tinitingin-tingin mo ah? Hoy Payat, ako ba kinakausap mo? Baka gusto mo ng away, sabihin mo lang sa akin ha. Buwisit ka. Zalina, matagal ka pa ba dyan? Hoy, umayos ka dyan ha. Bisita ka lang dito. Zombie naman siya eh, pero hawak siya sa leeg ni Zalina. <laughs> Zombie nga ako, pero hindi katulad nyo. Ako, meron akong utak. Hoy Tabachoy, huwag ka masyadong mayabang dyan ha. Baka magsisi ka. Kainin ko yung utak mo eh. <laughs> Hindi naman ako natatakot sa inyo. Sinabi na ni Zalina na hindi nyo kaya gawin yan. Zalina, ano, buhay ka pa ba dyan?
Makinig ka, Zalina. Kailangan kong makalabas dito. Bigyan mo ako ng advice. Paano ko ibabalik yung mukha ko? Ayoko maging zombie forever. Bakit ka ba nai-stress? Eh, ang ganda-ganda mo nga eh. Maging friends na lang tayo. Total, cheerleading coach ka. Ako naman, cheerleader. Bakit kailangan mo pa yung mga bunnies na yan? Oo, syempre pwede tayo maging friends. Pero pag nakalabas na ako, hindi na tayo friends, di ba? Kaya sabihin mo na anong gagawin ko. Oh, hinihintay na ako ni Kev. Wala akong advice sa'yo. Mas mabuti pa, pansinin mo na lang yung kapatid ko, si Zup. Ang cute naman niya. Dito ka muna ha. Aalis na ako, bye. Nakakainis yung Zalina na yan. Iniwan ako dito. Pansinin si Zup, pansinin si Zup. Ayoko nga siya.
Zalina, bakit ang tagal mo?
Kev, alam mo naman na girl ako. Kailangan ko mag-prepare. Zup, nandun si Abby. Puntahan mo, baka naiinip doon. Itur mo sa bahay.
Sige, nasan si Abby? Sigurado nandun, toothbrush ng toothbrush. Huwag kayong mag-alala, masasanay din yan si Abby sa amoy ng mga zombie. Uh. <laughs> Zalina, tara na nga. Nabubwisit ako sa mga kapatid mo eh.
Kev, masasanay ka rin sa kanila.
Okay, tara na, tara na. Okay guys, pupuntahan ko na si Abby. Bilisan mo na, puntahan mo na. Ano sasabihin ko sa kanya? Alam mo Zup, kung hindi ka marunong makipag-usap sa mga babae, hindi ka talaga magkaka-girlfriend. Zack, kahit naman ikaw hindi ka marunong dati, matututo rin yung kapatid mo. Okay guys, pupunta na ako. Babarahin lang yan ni Abby, sigurado. Oo nga, tapos yung kapatid mo, mukhang takot sa babae. Gusto pa naman nila, mga confident guys.
Ano ba yan? Anong gagawin ko para makaalis dito?
Hello Abby, sabi ni Zalina, naiinip ka daw eh. Nandito na ako.
Hindi. Pwede ba, Zup? Umalis ka dito. Ah, sandali lang. Huwag ka na umalis. Dito ka na lang. Sorry kung masungit ako ha. Sige, pumasok ka. I-close mo yung door.
Aha, okay sige.
Zup, nakikita ko mabait ka. Ikaw yung pinaka-normal dito. Pwede mo ba akong bigyan ng advice anong gagawin ko?
Ah, ganon. Akala mo maluloko mo ko, no? Hindi.
Hindi ka pala normal. Pareho lang kayong lahat, mga zombie.
Girls, okay lang yan. Huwag na kayo mabad trip.
Mascot, hindi mo ba naiintindihan? Mga bunnies kami, kailangan namin ng car. Palpak yung car namin. Tapos yung Dima na yan, sinabihan kami. Girls, sira ba yung car nyo?
So girls, ibig sabihin, kailangan nyo ng bagong kotse, ganon?
Sabi ko nga, time na para bumili ng new car. Guys, mahirap maghanap ng car na titerno sa bunnies. Siyempre kailangan bunny car yung bibilin natin, no? Oo nga, kailangan color pink. Tsaka kailangan maganda talaga. Kailangan cool na cool.
Kailangan, yung bago nyong kotse, fluffy.
<gasps> Diana, naiisip mo ba yung naiisip ko? Oo, yung car na ginamit natin sa video. Maganda yon. Girls, gusto ko yon. Gusto ko yon.
Kapag nakuha nyo yung kotseng yun, sigurado maiinggit lahat dito sa country house.
Oo, wala nang magsasabi na palpak yung car natin. Di ba, Diana? Pero hindi ko alam kung ibebenta nila sa atin yon.
Depende naman yan kung magkano o-offer nyo.
Well, nagsisave ako para sa new earrings. May konting ipon ako. Eto, kaya lang, baka hindi to enough. Well, may ipon ako five hundred para sa new phone. Eto.
Ako naman, nag-iipon pambili ng bagong costume. Pero bibigay ko na lang sa inyo. Isi-share ko. ten thousand oh.
Mascot, love na love ka talaga namin. <laughs> Nat, ikaw. Well, si Nat, wala akong masyadong ipon, pero may konti akong pera. Eto, pwede na ba? Basta meron, makakatulong. Thank you, Nat. Tara, bilangin na natin. Girls, so magkakaroon na tayo ng bagong car?
Oo, magkakaroon na kayo ng bagong car.
Kev, kailan tayo ikakasal?
Zalina, dapat pinaghahandaan yan. Tsaka dapat maging normal muna tayo. Zalina, hindi tayo pwedeng ikasal ng ganito.
Anong ibig mong sabihin?
Yung best friend ko nga, tinaboy ako. Paano pa pag nakita tayo ng parents ko, anong sasabihin nila?
Kev, sabihin mo yung totoo. Kapag hindi ba ako naging normal, iiwanan mo ko, ha?
Kailangan maging normal tayong dalawa. Magiging magkasama tayo nun forever na. Ay wow pare, ang sweet nyo naman. Ano, nagsisisi ka na ba naging zombie ka? By the way, naghahanap na ako ng kapalit mo sa team. Tinanggal na kita. Bye. Wow, grabe. Parang kailan lang best friend kami ni Dima.
Kev, hindi siya tunay na kaibigan.
Zalina, dapat maging normal na tayo. Wow, ang ganda ng kotse oh.
Kev, huwag ka mainggit.
Hindi ako naiinggit. Nabigla lang ako. May bagong kotse yung mga bunny.
Girls, tingnan nyo. Malapit na tayo sa trailer. Tara na, i-show off na natin yung bago nating car.
Ngayon, mamamatay sila sa inggit.
Talagang magsho-show off tayo. Mamatay sila sa inggit. Lalo yung mga frogs.
Ano ba yan? Ba't di pa bumabalik yung mga bunnies?
Teacher Mike, hindi naman babalik agad yung mga yon. Oo nga, naglalakad pa yung mga yon.
Hoy mga palaka, manahimik nga kayo dyan.
<laughs>
May problema na nga sila, tinatawanan nyo pa.
Guys, magko-close na kami. Last order na. Bilisan nyo. Meron pa? Isa pang lemonade.
Gigi, maniwala ka. Totoong diamond to.
Ryan, kung diamond talaga yan, wag mo nang ipagyabang.
Kahit anong pagsabihin mo, Gigi, diamond talaga to.
Oh my God, yung mga bunnies ba yun?
Wow, ang cool ng bago na lang car.
Wow, katulad ng hair ko yung car nila. Bravasti, ayoko na ng diamond ring. Gusto ko ng car na ganun.
Julie, wag mo titignan yung kotse.
Oh my God, girls, saan nila galing yan? Ano ba yan? Nakakainggit naman.
Girls, ano yan? Akala ko ba magsha-shopping kayo ng damit? Oh my God. Wow, grabe. Wala akong masabi. Bumili sila ng bagong kotse.
Kailangan ibalita ko to agad kay Layla.
Hello, Layla. May balita ako sa'yo. Umupo ka muna. Baka mahimatay ka. Wow, new car. Pinamis nila sa akin, isasakay nila ako doon. Hello, Teacher Mike. On time kami, ha? Mabilis lang kami nag-shopping.
Girls, saan nyo galing yan ha?
Eto na yung bago naming car. Nung nag-film kami ng music video, alam namin magiging sa amin siya. Di ba, car? Ngayon, wala nang magsasabi na sira yung car namin.
Oo, tapos ngayon, kasya na ako. Pwede na ako sumakay sa kanila.
Okay, girls, umalis na tayo dito. Gusto rin namin ng ganong car. May sinasabi kayo? Wala, wala, Blandy.
Wala, wala, Blandy.
Wow girls, congratulations! Ang ganda ng kotse nyo. Wow! Oo nga, ang ganda. Pwede bang sumakay yung mga ex nyo?
Pag-iisipan namin, boys. Pizza, bigyan mo kami ng cake tsaka lemonade. Magsi-celebrate kami. Isa-celebrate namin yung bago naming car.
Ako, tsaka yung diamond ko, ang dapat sumakay dun. Hi girls, remember me, your glamorous friend? Ay wow naman, glamorous friend sa glamorous car. Bro, huwag kang malungkot. Hindi tayo susuko. Magiging sa atin ulit yung mga bunnies.
Ano ba yung mga pinagkakagastusan nila? Puro lang sila show off. Teacher Mike, ang kailangan natin, entertainment. Boring dito. Eh di bumili ka ng entertainment kung yan yung gusto mo. Anong problema mo? Ano bang nirereklamo ng mga yan? Naiinggit lang yung mga yan kasi wala silang car.
Pizza ako. Gusto ko ng buffalo wings. Nagugutom ako eh. Spicy ah.
Okay, gagawin ko na lahat ng orders nyo. Wait lang. Girls, bisitahin natin yung mga boys. Ipakita natin yung bago nating car. Yes, makikita ko na rin si Sak. Miss ko na si Sakat.
Sorry girls, pero ako, hindi pa rin ako sasama sa zombie house na yan ha.
Okay, mascot, don't worry. Magra-ride tayo bukas sa car. Aalis na nga ako dito, mga buwisit. Boys, may normal food ba dito sa bahay nyo?
Nakipag-date si Zalina, walang magluluto. Guys, paano ko didiskartehan si Abby? Puntahan mo siya, akbayan mo, sabihin mo gusto kita, ganun lang. Maging natural ka, sabihin mo yung gusto mo. Tsaka Zup, maging confident ka ha. Oo, gusto nila yung mga confident guys. Okay, susubukan ko. Guys, tara, manood tayo. Ano kayo mangyayari kay Zup? <laughs> Hi Abby, may gusto ako sa'yo.
Zup, layuan mo nga ako. Isa pang hawakan mo ko, susuntukin ko yung mga mata mo. Naintindihan mo?
Wala, wala talagang pag-asa si Zup. Zero. Oo nga, busted na naman.
Guys, nandito na kami. Nag-enjoy kami dun sa pasyal namin kanina.
Bumili ng bagong kotse yung mga bunnies, fluffy car.
Kev, huwag ka nang mainggit sa car nila. Ayoko naman ng color pink. Nakita niyo sila? Bakit hindi niyo sila sinama dito?
Easy ka lang. Bumili daw ng bagong kotse yung mga girls. Sigurado, makakalimutan na talaga nila tayo. Hindi bro, ang sabi nila, babalik sila ngayong araw. Kung bumili sila ng bagong kotse, sigurado, isasakay nila tayo dun bukas. Pero boys, hindi natin alam. Mabilis mag-change mind yung mga bunnies na yan.
Okay, sinong gutom? Magluluto ako ng masarap na dinner. Anong gusto niyo? Gutom na ako. Gusto ko ng pasta carbonara.
Ayaw namin ng pasta. Gusto namin mashed peas o kaya broccoli. Abby, alam namin ayaw mo yun. Pero masarap magluto si Zalina. Maniwala ka sa amin. Mapapawaw ka. Oo, favorite ko yun eh.
Abby, masasanay ka rin. Okay, gagawa ako ng mashed peas. Kev, tulungan mo ko.
Oh, Kev, hello. Hello, boys, kumusta?
Hello boys, kamusta?
Mukhang dumami yata kayo dito sa zombie house. Oo, dumating na yung mga stars. Gusto niyo na ba akong isama sa inyo?
Sabi ko na nga ba, babalik ka ngayon eh. Bumili ka daw ng bagong car.
Oo, Zip. Abby, alam mo naman na hindi ka namin pwedeng isama kung ganyan yung itsura mo, di ba? Hindi ka nila papapasukin sa country house. Zack, bumili kami ng bagong car. Kailangan makita mo kasi ang cool niya. Girls, please, isama niyo na ako sa country house. Promise ko, magpapakabait na ako. Magiging best coach na ako.
Huwag ka nang bumalik. Dito ka na lang, Abby, my love.
Coach Abby, hindi kami yung magdidesisyon. Si Teacher Mike yung magde-decide. I-kiss mo kaya siya ng tatlong beses. Malay mo, bumalik ka sa dati.
Mike? Sino yun, Abby?
Girls, niloloko niyo ba ako? Ano ba yung sinasabi niyo? Coach Abby, dapat kasi naging mabait ka sa amin dati. Kasalanan mo yan. Oh, naaamoy ko na yung mash peas. Ibig sabihin, dinner time na. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Thank you. Bye. Bye-bye. Si Mike? Well, hindi ako gagawa ng first move.
Abby, kalimutan mo na si Mike.
Umalis ka dito. Zip, <laughs> ang cute ni Abby tsaka Zup, no?
Oo, buong araw sila nag-aaway.
Isasakay kita sa bagong car bukas. Mamamasyal tayo.
Wow, babe, gusto ko yan.